Nangyari sa bata?
Pantay ka. Ano po kasi yung dito niya po, kung masakit pag hinahawakan po siya. Pag hinahawakan, pero napa-x-ray po namin, okay naman po siya, normal. Tapos pag naglalakad po siya,
Ano po nangyari? Ano po nangyari sa kanya bago ano?
wala po, pagising niya lang po, ininda niya na masakit lang siya. Tapos pag naglalakad po siya, ganyan na, tabingi. Tapos tinanong na din po siya kung nararamdaman niya.
Baka may hindi siya nasasabi kung nalaglag siya. Or siyempre ang bata mapaglaro.
Hindi po eh. Ay, hindi. Siya po ano po eh, pagka kasi pinapaamin mo siya, umaamin po yan eh. Hindi po daw talaga.
Tignan niyo yung x-ray ng bata. Pag hindi ka marunong bumasa ng ganito, tignan mo yung, oh, tignan mo. Kita niyo parang putol. Ito nakaangat. Ito nakahiwalay. Ganyan ang x-ray ng bata. Hmm? Magugulat kayo pagka hindi kayo marunong. Pero yan, goods yan. Okay, wala siyang ano.
Wala po. Kasi hindi rin masakit pag naglalakad. Ganyan lang siya maglakad, pero hindi po niya
Lakad ka nga, Toy. Lakad ka. Ilan taon na ba siya?
Seven po.
Tagilid siya eh.
Opo, tagilid po siya maglakad.
Tagilid, oh. Kailan pa siya nagkaganyan?
Three weeks ago po.
Three weeks ago.
Kasi April eleven lang po kami.
Toy, may mga nakalaro ka ba? A- anong nalaglag ka ba sa bangko? O may sinipa ka bang mga laruan? Ano nang nangyari sa'yo? Natumba ka? May natumba ka? Basta natulog ka lang, anong, anong ginawa mo? Anong huli mong ginawa bago sumakit?
Di ko pala chef eh.
Anong huling ginawa mo? Ha? Hindi mo maalala?
Hindi
Hindi, hindi ka ba napalo ng laruan dyan? Or anong huli mong naalala?
Ang na.
wala po.
Ha?
Natulog lang po siya.
Natulog?
Tapos pagising niya yun na po yun.
Ganon kasi yung lakad niya, oh. Parang ma... Ayan, oh.
Opo, tabingi na nga po eh.
Sige, Toy. Higa ka, Toy. Higa ka, Toy. Tignan natin. Yeah. Oh. Relax ka lang, Toy, ah. Pag hinawakan ko to, yan ang masakit, Toy. Dit. Ayan. Ah, ayan, oh. Oh, tignan nyo, eh. Haplusin ko lang, oh. Ganyan lang yan, ha. Very soft lang yan. Kayo nga, ma'am, tignan nyo kasi baka sabihin, hindi ko. So, soft lang, soft lang na pin...
Di po yun.
Dito, dito, isa.
Opo, ganyan nga po siya eh. Ano, yun nga po.
Oh, kita nyo, very soft, ha.
Opo, yun nga po yung naging problema sa kanya. Pero pag naglalakad siya, hindi niya ramdam yun.
Very soft lang.
Hindi niya po ramdam.
Anong hindi ramdam? Nakaganon nga yung lakad niya.
Hindi po, sabi niya hindi daw po masakit yun pag naglalakad.
Pero kita mo yung lakad ng bata.
Opo, yun nga, pag naglalakad siya.
Nakaganon. Eh, subukan niya dumiretso ng ganyan. Tignan mo kung di siya masaktan.
Ay, oo.
Eh, ngayon, lakad niya kasi pag ganun, eh, oh.
Pag ano, tabingi nga po.
May inaalalayan siya, eh. Sige. Sa pel, sa ano? Sa pelvis. Oroy. Tignan natin kung magbaba. Huwag mo dinan gaano. Kumbaga, ito lang. Isang pa. Yan, ganyan lang. Isa pa. Hmm. Kabila. Yan, strong yan si Utoy eh. Hmm. Hmm.
Baka yung pagtulog niya, naka, hindi ba siya nakatulog na nakapaganito?
Mahilig po siya mag-stretching.
Baka nga nakatulog.
'Pag natutulog po siya.
Naka, masakit din kasi yung pagka nakatulog ka na nakaganito. Oh. Huwag kayo matutulog na naka, yung parang nakapaganyan. Oh.
Ayan po, ganyan po yung style niya. Tas minsan nanonood ng ano, pa kung ano-ano yung itsura niya sa sofa.
Ma, naka, ano ako, nakadapa ako
Mm, yun.
Oh, nakadapa, oh.
palagi.
Nakadapa ka? Mm, sige, relax ka lang ha. Oo. Di baling masakit lang, labanan mo lang muna pansamantala. Mm. Roy, pahingin pa ako. Yan. Mapilipit. Kasi wala naman siyang ano eh, wala, hindi tinatanong natin, hindi rin niya makwento kung nalaglag ba siya or nahampas siya ng laruan or nadapa. Wala naman, napilipit lang sa higaan. Eh madali lang to. Tignan natin kung magbabago na. Yung hipo, di ba? Kaya, kayo kayo, tignan natin. Tanggal yan sa magic paw. Walang aw sa paw. <laughs> Kakiliti. Ayos lang yan. Ilan taon ka na ba?
Seven.
Seven? Batang bata. Kita nyo yung x-ray ng seven, no? Nakahiwalay. Hiwa-hiwalay yung buto.
Hmm.
Pero pag mga twelve na, pataas, iba na, medyo magkakalapit na. Pero pag ten pababa, malaliw pa yung mga ano niyan. Mga buto-buto. Tagilid ka, Toy. Pag ganun. Yan. Hmm. Tagilid. Diyan ka lang, diyan ka lang, ha. Ah, squeeze lang yung balakang nito. Okay, relax lang. Hmm. Kabilang side. Kabilang side. Ito ganito. <laughs> Yan. Sino yung galing dito? Lola niya? Hmm.
Lolo niya po.
Hmm, tiyaya. May pang konting pauroy. Galing. Dito. Okay. Relax lang, Toy.
Huwag mong labanan ko yun. Lakad ka. Lakad. Huwag ka muna magsapatos. Lakad lang muna to eh. Sige, bilis. Lakad. Sakit pa? Ha? Masakit pa? Paano? Sige, lakad ka ulit. Tignan mo. Sabi mo sa akin. Sige, huwag ka muna tumingin. Lakad. Masakit pa? Hindi na. Ha? Kaya na? Sure ka? Huwag ka magsisinungaling, ha? Sabihin mo kung ano, kung masakit pa o kaya na, or hindi na. Hmm? Masakit o hindi na? Masakit pa. Okay, higa ka pa. Kailangan sabihin mo yung totoo. Kasi kanina, <laughs> alam mo, magkaiba yung hindi tsaka oo. Pag masakit pa, adjust pa natin, ha? Huwag kang matakot. Pahingi pang konting power. Hindi na. Parang kaya na, oh. Kaya ng diinan.
Kaya niyang diinan.
<laughs> Nakakiliti. Yan. Ngayon, ma'am, obserbahan nyo to ng isang linggo.
Mm.
Tignan natin kasi, siyempre, ang pain toleration ng bata, medyo mahina.
Hmm.
Tsaka, hindi pa nila alam yung tamang ano, pitong taon pa to eh. Hindi pa nila alam yung tamang ano. Titignan natin sa loob ng pitong araw or limang araw kung nagbago na yung ano.
Mm.
Kasi mahahawakan mo na to eh.
Mm.
Malalaman mo kung masakit pa. Tapos makikita mo na yung mga lakad niya.
Mm.
Makikita mo na yung direksyon ng ano niya. Kasi ngayon, oh. Hmm? Kanina ganun lang yun. Yung ganyan lang. Masakit na kagad. Pero ngayon parang umupa na. Kumbaga may pain pa siya pero hindi na ganun kasakit.
Hindi gano'n kasakit. Hmm.
Maaring namamaga pa yung ano niyan.
Hmm.
Okay, ngayon, pahingayin lang muna natin yung bata ng mga ano, Limitahan lang muna yung laro niya.
Mm.
Normal lang. Okay, tapos mga isang linggo, tignan natin kung ano magiging development. Tawag lang kayo sa akin, ha?
Sige po.
Okay, kasi yun na yung adjustment niyan.
Bali-balik po kami, kung sakali, balik kami by next week po.
Oh, Thursday ulit.
Thursday po ulit.
Mainit? Ha?
Napasa.
Napaso?
<laughs>
Dali, dali. Oh, alam ko yun. Mainit. Sorry. Baby pa pala to.
Mm. Maano po kasi siya eh, mal, ano, mahilig magtatakbo, tumalon-talon.
Mainit. <laughs> Okay. Okay? Sige, Toy.
Ah, baba ka.
Lakad ka na, Toy.
Lakad ka na muna.
Ganon ka nga, Toy. Toy, ganon ka. Yan. Yan! Sige nga. Oh. Okay lang? Walang masakit? Lakad. Yan, lakad. Okay. Ganon ka ulit. Ganon ka ulit. Yan lang ang magiging practice mo. Sige, para ka nagmamarcha. Okay. Okay. Sige, angat. Yun. Sige. Okay lang sa'yo? Ha? Hmm, sige.
Ano, okay ka daw ba?
Obserbahan natin ang ano, mama. Kasi hindi pa natin, yung bata kasi hindi pa makapag, makapagsabi ng totoo yan. Obserbahan na lang natin sa ano, sa kilos niya kung sa sakit.
Kung sasakit po po ulit.
Mm. Okay? Sige.